Yo guys, yan. So, gandang hapon. So, may unbox lang tayo. Unbox ko lang itong ano, ah, mga bagong items natin na pang-deliver yan. So, kararating lang nito guys. Yan ang mga idol, no? So, unbox ko lang. Ayan sila, oh. I-unbox lang natin. Yan. I-unbox na natin yan. Ayan mga idol, ang hirap lang ano yun. Aha, kailangan ko ng panggupit. Hanap lang tayo ng panggupit dito. Grabe. Ayan siya. Gupitin natin. Ah, di ba? Para mabilis. Ay, nahulog. Kunin mo nga bunso. Sa ilalim. Ito ay ang ano kaya ito?
Ako maghahawak para hindi ka nahihirapan.
Ito ay ah, yung ano pala to. Ito ay mop. Ayan, ito yung mop. Mop pala ito. Ito yung kanyang ano, dalawa. Tapos, ito yung handle, ayan. Handle. Ito yung dryer. Dryer. Ayan. Mop pala to, mop. Ah, magic mop. Ayan. Double eight magic mop ang kanyang brand. Ayan. At saka, meron pa tayo dito ng ano. Ah, ilang piraso lang naman. Ito yung grill. Grilling. Grill. Electric barbecue grill. Ayan o. two thousand watts. Lakas nito ba? Tindi nito sa kuryente. Tamang-tama to pag na, ngayon tag-ulan kasi ano eh. Yung uling basa, mahirap ipa ano, padingasin na yan. So, pwede ba natin buksan? Pwede siguro buksan. I-open para makita lang yung loob kung goods. Kung goods ba, kung goods. Ah, mali pala yung ano ko. Aking pag-open. Dapat sa kabila. Yan. Dapat dito pala.
Check lang natin kung okay ba yung items. Ayan. Check natin. Ay, baliktad. Check ko lang kung goods yung items. Hmm. Siya mailabas. Ayan. Ayan, tingnan ko lang kung kompleto yung ano. Electric grill. Ayan. Ito yung kanyang ano, controller. Mga paa. Ay, yung mga paa niya. Ayan. Kompleto naman. Goods naman, goods. Uh, walang sira. Kompleto, malinis. Kanyang wire. Ito yung wire. Ayan. Okay. Wala naman. Okay naman siya. Ayan, balik na natin sa box. Mahirap lang magbalik. Babalik na natin sa box. O, diba? Ang hirap ibalik. Sabi ko na eh. Ang sabi ko na, mahirap siya ibalik. Babalik ko na siya. Ay, nako. Kapit ka sa akin, kumapit ka sa akin, hindi kita. Ang hirap talaga niya ibalik. Ayan, oh. Okay. Mm. Electric grill. So, ang brand niya, wala, wala siyang brand. No more brand. Basta nakalagay lang, electric grill, barbecue grill. two thirty, two thousand watts. Ayan, adjustable, detachable, three heights. Ah, three heights. Hanggang tatlong heights. Galing, no? Chrome.
Chrome. Adjustable grill wire, automatic control, thermostat, cool touch handle. Okay. Next. Goods na yan. Ano pa itong iba? Ah, hose. Ito yung hose na ano. Hmm. Magandang hose to eh. Magandang klaseng hose. Tingnan natin yung pangalan. Guys, ayan. Ito siya. Ayan siya. Diba? Magic hose. Ayan. Magic hose daw. Ayan. So, ang kulay niya ay blue. Ayan. So, di ko siya ma-check kung ano, ganyan. Pero, tingin ko okay naman yan. Okay yan. Goods yan. De, ah, mga ano lang pala to. Mga ulo, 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 ulo. Head lang, head. Tamang-tama, meron ako dyan ano, balde nito. Kasi yung pinakang mop niya, wala na, nasira na. So, balde na lang yung nandyan na natitira. Yung ano, balde na lang niya, tsaka yung ano, dryer. Okay pa yung ano nito eh, yung nandyan ko. Ayan. So, balik natin dito. Ayan sila oh. Tsaka to. Ayan. So, mamaya, ang deliver niyan ay mga seven thirty. Gabi yan i-deliver kasi nasa trabaho yata yung may-ari. Nasa trabaho pa yung may-ari. So, bali, di-deliver natin yan. Diyan lang yan sa malapit sa ano. Dito lang yan sa may banda sa amin. Kabilang subdivision lang yan. Yan. So, mamaya, mga seven thirty, tayo magdi-deliver tayo mamaya. Yan. So, sa ngayon, yan muna guys. Yan. So, thank you, thank you very much sa inyong panonood.